Targeted for attack in northern India, Christians killed, churches destroyed, and thousands fleeing for their lives.
The perpetrators themselves are posting videos of mob attacks on churches. They're showing the churches being burned down. They literally show the police.
India ang isa sa mga pinakamalaki na bansa in terms of population. Dahil ang India ay umaabot na ng 1.4 billion na mga tao sa taong ito. At ma-overtake niya na ang China for the first time simula noong ang United Nations ay magsimulang mag-record ng population rankings noong 1950. At ito rin ang isa sa mga pinakamalaking populasyon na hindi naniniwala sa ating Panginoong Diyos dahil ang karamihan na nandito ay mga Hindus at 2.2% lamang ng populasyon ay mga Kristiyano na umaabot lamang ng 60 milyon na mga Kristiyano sa lugar ng India. Ngunit kapansin-pansin, nitong Mayo lang mga kaibigan ay nagkaroon ng matinding problema ang mga Kristiyano doon dahil 60 milyon na mga Kristiyano ay hinaras at sinunog pa ang 30 na mga churches sa bandang Manipur sa India. Ito pa isang report ng isang Christian leader na nagngangalang David Curry. Siya ang president at CEO ng Global Christian Relief, isang organisasyon na tumutulong sa mga Kristiyano around the globe na naperpersecute. At binanggit niya sa kanyang report na napakahirap ng sitwasyon ng mga Kristiyano ngayon sa India dahil sa mga diskriminasyon at pagpapahirap sa kanila. At sinasabi pa ng ibang mga Indians kung hindi raw sila Hindu, hindi raw sila mga Indians. Kaya naman ang tingin ng mga Indians sa mga Kristiyano ay hindi nila kauri, kundi sila ay parang mga hayop. Kaya ganun na lamang ang kanilang pagtrato sa mga Kristiyano sa lugar ng India. Ngunit binabanggit ng ating Panginoon ay mapalad ang mga pinipersecute dahil sila ay karapat-dapat na manahin ang langit na bayan. At dahil dito, pinarusahan ng ating Panginoong Diyos ang bansang India. Kinakaharapan kasi ng bansa ngayon ang napakainit na temperatura na umaabot ng 107 hanggang 127 degrees Fahrenheit na nagdulot ng napakaraming heat stroke sa napakalaking populasyon sa India. Isa pa dito ay report ng South Asia Brief na kung saan mapapansin natin mga kaibigan na ito ay report sa India na kung saan nag-attend ng award ceremony ang mga tao sa Navi Mumbai sa India. Ito ay dinaluhan ng libo-libong mga katao at pagkatapos nito, ay mahigit 50 hanggang 60 na mga tao ay na-hospitalize dahil sa init ng panahon. At kung ating mapapansin mga kaibigan, ito ay babala ng ating Panginoong Diyos na sila ay tumalikod na sa kanilang mga kasalanan, maniwala na ang ating Panginoong Diyos ay totoo at hindi ang Hinduism. At gayon na rin, ito'y babala sa pagpapahirap ng mga mamamayan sa India sa mga Kristiyano. Dahil ang sinuman na kumakalaban sa mga Kristiyano ay ang kinakalaban nila ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Kaya naman totoo mga kaibigan na binabanggit sa banal na kasulatan, "Vengeance is mine, I will repay." Ang ating Panginoon, siya ang maghiganti para sa atin kung tayo ay pinipersecute dahil sa ating pananampalataya. At lagi nating tatandaan mga kaibigan, hindi tayo hiwalayan ng ating Panginoon kung tayo man ay nakakaranas ng mga pagdurusa at persecution. Romans 8 verse 35. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo kahit dumanas pa tayo ng mga pagsubok, paghihirap, pag-uusig, gutom, kawalan, panganib o maging kamatayan. Kaibigan, hindi tayo mahihiwalay sa pag-ibig ng ating Panginoong Diyos sa atin, sapagkat tayo ay sobrang mahal niya. Kaya naman, binabanggit sa Lucas 6 verse 22, "Mapalad kayo kung dahil sa inyong pagsunod sa anak ng tao ay kinapupuotan kayo, ipinagtatabuyan at nilalait ng mga tao, at pinagbibintangan kayo ay masama. Magalak kayo at tumalon sa tuwa kung gayon ang mangyari sa inyo, sapagkat malaki ang iyong gantimpala sa langit." Tunay nga mga kaibigan, tayo'y magalak kung tayo ay inuusig dahil matindi at malaki ang ating gantimpala sa langit na ito'y pangako ng ating Panginoong Diyos. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa inyong kabutihan na walang persecution o anumang paghihirap ang makapaghihiwalay sa amin sa inyo pong pagmamahal sa amin. Panginoon, tulungan niyo po ang mga kaibigan po namin na mga Kristiyano sa bansang India at tulungan niyo sila mag-ilaw sa bansang ito na punong-puno, Panginoon, ng karahasan at hindi po naniniwala sa aming Panginoong Hesukristo. Gabayan, Panginoon, sila na mag-ilaw sa bansang India at tulungan sila, Panginoon, sa kanilang nararanasan ngayon na pag-uusig. Panginoon, lumalapit po kami sa inyo at tulungan kami na manatiling tapat na kahit anong mangyari ay kami po ay tatayo sa aming pananampalataya sa inyo. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at salamat sa inyong pangako na hindi niyo kami pababayaan at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkasala sa pangalan ni Jesus. Amen.